Inagahan po natin ang ating deployment. Dinamihan din po natin ang ating mga personnel na ilalatag. Naglagay din po tayo at nagfabricate po tayo ng mga steel at saka metal barriers. Nakikita nyo naman po, maglalagay po tayo ng container van sa mga selected places.
May matinding babala at paalala si NCRPO Chief Police Major General Anthony Aberin para sa mga pasaway na manggugulo o lalabag sa batas sa isasagawang protesta ngayong araw ng linggo. Hindi raw mag-aatubiling aarestuhin at kakasohan ang mga lalabag sa batas. Mahigit 16,000 PNP personnel naman ang ide-deploy sa mga protest areas. Panoorin.
Nang sa ganon, yung mga rallyista at ating kapulisan ay wala na pong clash at hindi na po sila magdidikit at wala pong agitations na mangyayari. Aside from that, tuloy-tuloy po yung koordinasyon natin sa DOJ at of course, nag-meeting po tayo sa mga piskal at sa prosecutors natin. Nang sa ganon ay if ever may mga pag-aresto na gagawin ang ating PNP ay madali po tayo makakapag-file po ng kaso. Based po sa latest threat assessment po, wala po tayong naririnig na ganong banta sa seguridad. Magpagayon pa man ay tuloy-tuloy po yung pakikipag-ugnayan po natin sa other intelligence unit nang sa ganon ay hindi po tayo masingitan. Sa ating mga kababayan po na lalahok sa rally bukas, naiintindihan po namin at ang inyong karapatan na sa malayang pagtitipon at pagpapahayag ng inyong mga damdamin. Pero ang mga karapatan pong ito ay may mga limitasyon. Siguraduhin po natin na hindi po tayo lalabag ng batas dahil ang inyong kapulisan ay andito po. Of course, purposely para po siguraduhin na ligtas ang lahat. Andito po kami para pangalagaan ang inyong kaligtasan at magkaroon po ng isang mapayapa at maayos na rally bukas. Pero pag kayo po ay lumabag sa batas, ay hindi po kami mag-aatubiling kayo'y aming arestuhin at imbestigahan at ikulong dahil ito po ang aming mandato.